Maraming mga residente sa iba't ibang lugar ang humingi ng saklolo sa kasagsagan ng kalamidad dulot ng habagat at bagyo. Naging pangunahing katuwang naman ng mga miyembro ng Society of Communicators and Networkers o SCAN International sa pagsagip at paglingap sa mga kababayan natin sa lalawigan ng Bulacan. Naritong report ni Laila Tumanan.
Hindi pa man tuluyang humuhupa ang pinsalang dulot ng bagyong Crising sa ilang bahagi ng Bulacan, panibagong mga bagyo na naman ang nagbabadya. Sa gitna ng magkakasunod na pagulan, agad na tumugon ang Iglesia Ni Cristo sa pangangailangan ng mga naapektuhan sa pamamagitan ng pagbibigay ng tulong, partikular sa bayan ng Marilao. Sa ilalim ng programang Lingap sa Mamamayan, mahigit limang daang residente ng Marilao ang inabutan ng relief packages na naglalaman ng mga pangunahing pangangailangan.
Napakalaking bagay po sa amin yan, pamilya. Laking tulong na rin po sa amin yan. Makakaroon po sa isang araw po, eh, dalawang araw, kasya na po sa amin yan.
Papasalamat po pala ako sa Lingap dahil malaking bagay na po ito sa pamilya ko. Bale, tatlong araw na po akong di nakapagtrabaho dahil po sa pagbaha.
Sa mga ganitong panahon na kailangan po natin ng tulong.
Pinangunahan ang aktibidad ni kapatid na Eufrasio Castillo Junior, tagapangasiwa ng distrito ng Bulacan South.
Hindi ho napakaagap ng ating pamamahala kapag dumarating ang kalamidad. Sapagkat alam nila, lalo pat bumabaha, talagang may mga tao na hindi nakapaghahanap buhay. Kaya ang mga kapatid naman, buong puso na tumutulong sa ganitong mga panahon.
Katuwang ang mga miyembro ng Society of Communicators and Networkers o SCAN International, sinikap na ang tulong ay maiabot sa mga residente na lubhang naapektuhan.
Bago pa lamang po yung dumating po yung bagyo, nagsisimpuntahan na po agad yung mga kasamahan po namin SCAN dito para tulungan pong maiangat yung mga gamit po nila.
Sa ilang bahagi ng Marilao, umabot sa lagpas tuhod ang baha, dahilan ng pagkapinsala sa kabuhayan ng maraming pamilya. May ilan na halos wala nang makain habang patuloy pa rin nagbabanta ang paparating na mga bagyo.
Dumarating na po ang baha, andyan na po. Nagmadali na po kami magtaas ng gamit. Tumawag po ako ng mga magbubuhat kasi marami pong itinaas.
Malaking bagay po at malaking tulong po ang mga SCAN. Lahat po na nangangailangan, hanggat kaya po nilang tulungan at may humihingi po ng tulong, tinutulungan naman po nila.
Ang isinagawang lingap sa Marilao ay bahagi ng mas malawak na pagtulong ng Iglesia sa buong lalawigan ng Bulacan, kabilang ang mga bayan ng Panginay, Bocaue, Balagtas at Obando.
Um, nagpapasalamat lang po ako sa Iglesia Ni Cristo dahil kahit hindi po kami iglesia, natutulungan po kaming mga nasalanta ng bagyo.
Sunod-sunod man ang kalamidad, hindi rin tumitigil ang Iglesia Ni Cristo sa paghahatid ng tulong at pag-abot ng malasakit. Laila Tumanan para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.